Inaayos lang po si baby at uh, kami paalis na.
Sakay ka na ba?
Malalim po ang dimple na yan sa kaliwang pisngi. Kaliwa baga kanan? Ah, sa kanan, honey.
Mhm.
Hello po, good morning po ulit sa inyo. Bali, ngayon po ay papunta ulit kami ng ospital at uh, si baby po ay uh, baka pwede na po nating ilabas. Uh, bali, makikipag-usap po ulit kami kay Doc. Kahapon naman po ang sabi ni Doc ay pwede naman daw Milot ilabasan ni si baby.
Mhm.
Bali, yung kanyang bilirubin ay okay na po ang result, mababa na. Tapos nag-okay na rin po yung kanyang potassium at sodium. Kaya ang problema na lang ay yung sa kanyang pneumonia. Ay si baby naman po ay kumbaga may nag-ano na po siya ng antibiotic. Ay kaya kung sakaling ilalabas po namin ay yung um, yun na lang po yung itutuloy na gamot. Yan guys, at bali nandito na po kami ni Milot. Kanina pa po kami dito, mga ten han eh.
Opo.
Tapos po ay ngayon ay mag-aalas dos na. At inayos na rin po namin yung paglabas po ni baby. Nung nakausap mo si Doc ay anong sabi? Kumusta si baby?
Yung bilirubin, bilirubin po ni baby ay okay na.
Mm.
Kailangan na lang daw po yun ay sa araw.
Mm, mabuti naman.
Sana po ay hindi na bumalik. Tapos yung potassium po naman ni baby, yun po mama yung tumaas.
Yung potassium,
Point twenty, di ba po yun ay five point five zero, yung kay baby po ay five point seven zero. Yun na lang po yung ating problema.
pabababain.
Papababain.
Pero bukas naman ng umaga ay may lab uli dito si baby, ibabalik natin para malaman kung ano na yung potassium ni baby. Tapos bukas ng umaga rin ay
Ine-nebulize po si baby.
oo, inenebulize sa umaga.
Sana naman po ay maging okay na po yung result at tumama na pag-pray po natin.
Mm-mm. Magiging okay na iyon. Tapos yung tungkol naman sa pneumonia ni baby ay okay naman daw, hani. Tsaka si baby ay walang sipon, walang ubo.
Bali, tatapusin na lang po yung um, an- mga gamot po ni baby dun po sa pneumonia.
Oo. Mm.
Bali yun naman po ay hanggang fourteen na lang.
Ah, yung antibiotic niya doon.
At may, opo.
Doon naman sa magtuturok kay baby hip, yung sa hip lock, yung sa antibiotic niya, ay may nakausap na ang Tita Janet na doktor.
Opo.
Pag-pray po natin na maging okay na ang result po ni baby. At ang sabi naman ni Doc ay si baby daw naman ay malakas. Honey, malakas daw.
Mhm.
Okay na okay daw naman si baby, malakas.
Opo.
Bali yung pong kanyang antibiotic ay itutuloy na laang. At meron naman pong doktor na, na nakausap si Janet na siyang magtuturok. Kahit nasa labas po si baby.
Mhm.
Kahit nasa, nailabas na po namin ng ospital. Yung potassium naman po ni baby ay medyo mataas pa, pero bukas po ay may lab uli siya eh, ilalaboratory ulit. Ay sana naman po yung maging okay na ang result na yun.
Mhm.
Ayan na po si baby. Kasama na po ng mami niya. Kasama na po ni Milot.
Nung kanina po ay biglang humikbi. Kanina humikbi, mama. Nakasakay na po si baby dito po sa ano sa sasakyan.
Sa kanyang car seat.
Sa kanyang car seat.
Uh,
Naka-seatbelt na.
Kami po ay papunta na ng bahay. Tagaytay Med. Bali mamaya po ay pabalik si baby at meron pong turok. Yung pong kanyang gamot.
schedule ng ten, dapat ay mga nine thirty.
Ay, kanino na?
Mga nine na lang, mama.
Oo.
Ay, di yan uli eh.
Oo nga, alam mo na kung sinong magtuturok, kung kanino dadalhin.
Ay, diyan na lang ulit dito.
Doon uli sa dati.
Ah.
Sa...
Para hindi nakukuha ng nurse at diyan na lang din dito sa Nito.
Doon uli sa...
Ay, oo.
Ayan po at nandito na kami sa bahay at ibababa na po si baby. Tulog! Oy, tulog. Baby, welcome home!
Tama. Ay, na, ikaw na magsalin doon.
Oo. Pag ano mo nga ako?
Aba, ay nagmulat na.
Bubutin ko. Oh, cute dress looks like you were you
Milot. <laughs>
Ikaw na lang
were born.
Oo.
magsasalin doon niya. At ako din niya.
Lilipat natin si baby. Hello, baby! <laughs> Ah, nagtatawa, oh. Bakit mo Milot at nagtatawa?
Let's see the baby.
Ah. Hello! Ililipat na muna namin ikaw doon na, sa kuna.
Wow. Baby. Teka lang, malit ko yung parte ko.
Oh, nag-inat. <laughs>
Baby. Nakauwi na ikaw.
Lagyan mo na lang ako nandito ah. Oo, yun naman hindi pa na ano. Hindi pa naman iyan dadahi. Yan.
Huwag, huwag mo lagyan yun.
Bakit? Away, baka mahulog eh. Oh.
Ay, sige.
Yan naman hindi tatabong ganayon no.
Mm.
Wala ko.
Thank you, Lord, at naiuwi na po namin si baby.
Andres, nasaan yung aking ano?
Sana po ay tuloy-tuloy na po ang kanyang paggaling.
Ay, sus, ay, sus, ay, sus, nasilaw. Nasisilaw. Nasisilaw.
Tita.
Papadedehin mamaya ng kanyang mami.
Meron po sa yung ano,
Papadedehin na mamaya ng kanyang mami.
seven, akala po natin ay seven days pa. Ayun ay two days na lang. Hindi sana hindi po natin inilabas ano. Mahirap.
Dati na tinitingnan ko yung tiyan.
Sino?
Ay nga baga si Andres. Tapos yung ilong.
Ah.
<laughs> Pag baby.
Mama, ito ko yung
Akin na yung doctor's order, meron. Tatanungin ko na lang ano.
Ay, hindi na po tita. Doon na lang din po namin papaturukan.
Ay, doon na lang. Bukas ay hindi na.
Mm-hmm.
Ano, ano, ibig sabihin ay ito.
So kanina, habang ako'y naghihintay, di ba tinaasikaso na ninyo yung paglabas ni Emilio, ay may biglang nag-follow <laughs> sa aking Facebook.
Mm.
Ako'y nagulat notification. Aba, ay si Idol Katusok na si si Sir R B ng Y Kulba.
Wow!
So, after na yun, hindi ako tuwan-tuwa at nag-follow. After na yun, biglang nag-text. Nag-text ng isang number lang kasi hindi naman kami friend pa. Sabi niya, hello sir, uh, Sir Tarashoot. Ako po si, nagpakilala siya, nagpakilala.
Mm.
At uh, siya daw ay laging nanonood ng, Andres, siya daw ay laging nanonood ng, ng vlog ni Ate Nel, saka ni Milot.
Akin na, Andres, akin na, akin na.
At recently, Tarashoot, <laughs> wow. So sabi niya, gusto ko sanang magpadala ng kaunting tulong kay para kay Emilio. So, hindi ako'y tuwan-tuwa eh, pero ako'y, sabi ko, boy, baka mamaya eh, scammer na may gumagamit lang ng pangalan niya eh.
Ah. Mm.
Chinek ko yung kanyang number, saka dun sa kanyang Facebook number ay pareho. So, legit. So, kahit ako'y nahihiya, syempre, binigay ko yung number ko at hinihingi niya yung aking GCash number. So, maya-maya walang kabog-abog, bigla kaagad nagpadala ng twenty thousand pesos para kay Emilio. Yan.
Wow.
Wow! Thank you.
Uh, sa True GCash.
Thank you po. Ah.
So, ako'y malaki ang pasasalamat. Talagang iyon na may na kay Ate Nels na at talagang na kaya nakatulong siguro sa pagpapalabas kay Emilio.
Kanina ay di kami nado doon sa labas ng Nico at gawa nga ng inaasikaso namin si baby, yung paglabas ni baby. Ay Si White, ay sabi ko, White, antabay ka lang ha, at kapag kukulangin yung aking pambayad, ay magsasabi ako kay Leia.
Oo.
At ikaw naman may B D O, ay itatransfer, oo.
Ay, doon, doon sinasali ni Leia, oo.
Kaya parang nakaabang din lang si White. Ay nung time na iyon, ay sabi ko, eh, hindi pa nagbababa ng ano kung magkano yung billing. Kaya sabi ko, White, huwag ka munang umalis.
Oo.
At baka mamaya ay mag-ano na ng billing. Ay baka kulang yung dala kong pera, ay makapangutang ako kay Leia sa ano mo nga. Ay tapos ay nag-chat ka na, ine, may nagpadala si Sir, oo, na twenty K.
Sir R V, oo.
Ay sabi ko, ay thank you Lord. Tapos ay, yun nga, bali yung pong padala po ninyo ay na withdraw naman ni White at yun po ay isinama na natin doon sa billing, hospital bill po ni Baby Emilio.
Emilia.
Kaya yun po ay hindi maliit na, tul- na tulong. Yun po para sa akin, para sa amin ay napakalaking tulong po yung twenty K. Kaya maraming maraming salamat po. At uh, si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyong mga kabutihan. At sana po ay maraming blessings pa ang dumating po sa inyo para marami po po. Mas marami pa po kayong matulungan na mga kagaya namin na
Matulungan.
Nasa ganitong sitwasyon.
mm, maraming maraming salamat.
So, yun, sabi ko nga kanina, ay meron akong kaunting subscribers, no? Hindi naman sa pag-ano, eh, meron na rin akong thirty thousand. And I believe yung aking subscribers na yun ay yung iba nakasubscribe kay Sir, iba hindi pa. So ako po ay humihingi rin ng kaunting favor na yung ating supporter ng Team Hitik ay malaking tulong po yun na tayo makakasupport din siguro kay Sir, no? Ilalagay dito ni namin ni Ate Nels, oo.
Mm, ilalagay po natin yung kanilang YouTube channel.
Bilang ating pasasalamat po kay Sir R V.
By Kulba.
Yan. Yes, Michael Ba.
Thank you so much po.
Thank you so much po.
Thank you so much po.
At hindi lang yon, wait. <laughs> Bigla, <laughs> ako, ito yung, ako yung nagulat talaga. <laughs> Biglang nag-send pa ng five thousand pesos. Sabi niya, iyan ay para kay Andres. What? Andres, halika dito.
Wow!
So maraming maraming salamat po. At pati si Andres ay naambunan.
Maraming salamat po at naga White, ay di ako na may natutuwa dahil nung sinabi mong may five K din para kay Andres, ay sobrang sabi ko, ay thank you po.
Yan. God bless po. Oo.
Gawa lang sa totoo laang, sa totoo lang po ay ako'y kahit kapatid ko si White, si Janet, syempre ako nahihiya din na araw-araw ay sila ay na aming inaabala, araw-araw ay talagang kami hindi iniiwanan, lagi nakasuporta sa amin. Sabi ko, hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa inyong mga Sa inyong mga paggabay sa amin, sa inyong mga kabutihan sa amin. Hindi ko alam kung <laughs> hindi ko alam kung
Oh, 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 umiyak po. Kami lagi na lang dadalaw sa Pakatan, makikikulabay, okay na iyon.
hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa inyo.
Oo, wag ho.
Kaya, kumbaga may parang naiibsan yung aking,
Oh.
Narinig ko ma- maano yung luha ko.
kumbaga may, pag na, pag, pag naririnig kong may subscriber din na
Naiyak. Naiyak naman ako kay ate.
Nagpapadala.
sasabihin mo, ay, ako'y naambunan, sabi ko, ako,
Mapadala.
Oo.
ay parang kahit paano ay parang na, oh, sobrang
Natutuwa ka din, oo.
Natutuwa ka.
natatouch ako dahil sabi ko, hindi ko man, hindi ko mababayaran ng kahit anong salapi si White. Ay, hindi ko alam kung paano ako maka... Pero dahil sa mga, sabi nga niya ay naaambunan, naiyak na siya.
Dahil sa nagmamahal. <laughs> Si, si Janet po yung dalawa yung cellphone na hawak sa akin kay, kay
<laughs> Ay, thank you so much po. Uh,
Kaya hindi ko maano yung luha ko.
Ate Nasing niya maano yung luha, hindi mapunas.
uh, maraming
Ako naiyak kay
So yun
maraming
ate.
lang, oo, wag na tayong
salamat.
No worries, ate.
mag-ano. At si Emilia.
Uh, thank you, Lord. Thank you po sa lahat ng mga tao na tumutulong sa amin at patuloy na nagdadasal.
Yes. Yes, sa lahat po.
Sana po ay uh, tuloy-tuloy na ang paggaling ni Baby at saka po ni Milot.
Amen.
Thank you
Yes.
Amen.
so much po. Mm-hmm.
God bless po.
God bless po.
God bless po.
Ako naiyak na kay ate.
<laughs> Ayan guys, ang mag-ina. At si Baby po ay nadede, si Baby Emilio. Napakalakas pong dumede.
Ay si Andres. <laughs> Naiinggit.
Maigi naman po at ano ah, maaalagaan na po ni Milot. Thank you, Lord. Sana po'y magtuloy-tuloy na ang paglakas ni Baby. Talagang kailangan niya ay gatas ng ina at pag-aaruga ng ina.
The next day.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Kami po ay naiwan dito ni na Andres, tsaka po ang kanyang mami. At si Baby Emilio po ay binalik po nila sa Nico para uh, para po turukan po ulit siya. Bali, tata- bago nga po kami umuwi ng probinsya ay tatapusin na muna po yung kay babying antibiotic. At doon na rin po namin ano, patuturukan. Bali sila na rin po yung mag-hihiplak uh, kay baby. Bali yun naman po pala ay hanggang bukas na laang. Kaya aantayin na po namin bago po kami umuwi ng probinsya. Akala po namin ay kung ilang araw pa yung gamutan ni baby. Ay kami po ay naghanap na rin ng nurse na magtuturok sa probinsya. Pero nalaman namin na yung pala hanggang bukas na laang. Kaya sabi namin ay tapusin na po namin sa Nico. Para bago kami umuwi ay okay na po. Ayan na po si baby. Tulog.
Hello.
Ay, tulog po. Kasi nila tulog po.
Ay, wait.
Tulog ang mag-ina.
Mm. Dahan-dahan. Ayan na po si Milot.
Pagod.
Antok.
Pagod.
Ay, tulog muna at habang tulog si baby.
Yan. Kukulambuan muna po si baby. Maigimat nakatulog. Hindi man nag-iyak yan doon. Hindi naman.
Si Andres na may nasa lubong sa akin walang diaper. Baka kita ang puwet.
<laughs> Kaya may kaliligo, kaya walang diaper.
Baka kita ang puwet.
Pag umaraw ay pwedeng paarawan din.
Ay, hindi. At an anong oras na? Alas nuwebe na. Andres! <laughs> Tinitingnan si baby. Tinitingnan.
Pero kanina po namin dinala sa taas.
Ayan po si baby.
Mamaya po namin kukunin yung result.
Baby, yes!
Ah, mamaya anong oras?
Mamaya po mga alas dos, saktong kanyang ano.
Mm. Andres! Hawak-hawak po niya. <laughs> Yan, bali magluluto po ako ngayon ng sinigang na bangus. Ito po ay dineliver lang dito. Kanina po ay nung pagpunta po nila ng ospital ni Namilot. Eh, sabi ko po kay White ay mamalengke ng pangulam namin ngayon. Kaso, nung pagdating sa palengke ay sobrang puno. Kapag ka daw po ganitong walang pasok, ay halos ay walang mapagparkingan po ng sasakyan. Marami pong namamalengke. Kaya nung pagdating po dito, nag-ano na lang po si Janet. Nag, uh, meron po sila G C. Parang doon na lang po siya na malengke. Tapos ay dineliver po dito. Yan. At ito nga po, may bangus. Sisigang po ako ng bangus. Ito naman po ilinis na. Akin na lang ang hihiwain. Ito na po yung bangus. Tapos ito po yung mga gulay na isasahog po natin. Yan na po yung ating sinigang. Lalagay na po natin itong mga talong. Saka yung pechay.
A few minutes later.
Lalagay ko na rin po itong mga kangkong. Lalagay ko na rin po itong dahon po ng pechay. Talaga naman pong itong ating ulam ay hindi tinipid sa gulay. Lagi po ako magluluto ng may sabaw para kay baby. Bali, nailagay ko na rin po dito yung pang-asim. At ito po ay templado na rin.
Yan po yung mag-ina. Nagpapadighayan na. Malalim po ang dimple na yan sa kaliwang pisngi. Kaliwa baga kanan? Ah, sa kanan, honey.
Mm-hmm. Ako naman sa kaliwa. Iya. Tagal lang pong didighay.
Ayan po at kumakain na po si Milot.
Kain po tayo. Sarap po mama, mainit pa yung sabaw.
Mm. Si Andres, tulog pa.
Oo. Kain po. Ang sarap.
Ayan po at kakain lang po kami.
Tulog na. Ay, boss na.
At kami papunta uli ng ospital. Gawa ng yung gamot ni baby ay every eight hours. Kaya kami po ay babalik ulit doon.
Every eight hours bago mama?
Mm-mm. Yun naman ay hanggang bukas na laang.
Mm.
Ayan po at papunta uli kami sa ospital para paturukan ng antibiotic si baby. Dahan-dahan lamang po. Dahan-dahan. Tulog na tulog po si baby. Yan, at bali kami po ni White ay nandito lang uli sa sasakyan. Dito kami mag-aantay. At si Namilot po ay umakyat na ulit dun sa Nico para turukan ulit si baby ng sa kanya pong antibiotic. Tapos po ay nakuha na rin nila yung result na yung
Love.
lab. Ay okay na daw po yung potassium ni baby. Yan, thank you Lord. At bali kanina po ay ako ay bumaba at uh, nagpunta ako sa Cebuana at kinuha ko naman yung padala ni Ma'am Joanne at ni Ma'am Judy.
Wow.
O, bali sila ay nagpahabol pa ulit ng, dati sila ay nagbigay na po. Nagpadala po ulit. At yun daw ay para sa pandagdag daw sa mga gastusin. Yan, maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne na laging nakasuporta sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po at uh, God bless po sa inyo.
God bless po.
Mm-hmm. More blessings pa po sa inyo. Thank you po sa pagmamahal po ninyo sa kay Baby Emilio, kay Milot, sa aming pong buong pamilya. Thank you po. At parang may mga pinapabilihan eh.
Oo, oh, nag-chat si Janet.
Mm-mm.
Ay, katay muna doon at baka sila mamaya pa.
Ay, oo.
Pinamilot.
At ako pati bibili ng ano, ah, wipes ni baby.
Doon sa grocery.
Oo.
Ay, kata.
Ay, tara. Hanap lang po ako ng wipes, baby wipes para kay baby.
Isang laang at yan.
Ito na lang.
O pag ako'y alis na.
Ay, yung kayang paano, ay yung pang...
Ay, mahabay doon sa kabilang gilid.
Ah, sa dulo.
Yung parang tissue towel.
Ugdain.
Ayan.
Bibili po ako ng wipes para kay baby. Bumili rin po ako ng pineapple at ito daw ay maigi sa C S kaysa sa gatas o ano, ito daw po ang maiging mas mabilis makapagpabahaw ng sugat. Bibilan ko po si Andres nito ah. At ito po yung nagustuhan ni Andres.
Okay na, yelo na lang.
Ay sige, tara.
Ay, pumila ka na. Ako'y kukuha na yelo.
Ay oo. Ayan po at pauwi na kami ni White. At sina Milot daw po ay okay na.
Kaabang na doon.
Oo, nag-aabang na po sa labas at napaturo ka na si baby.
Ready?
Ay. Thank you. Mabilis lang naman sila, han eh.
Ay, oo, yun eh.
Tara.
Parang tinuturok lang sa kamay.
Oo. May record naman na si baby. Di pagkaturok ay tapos na.
Inara na raw sila sa baba.
Ayan na po si Namilot. Mabilis lang po sila. Pagkakayat sa taas, tinurukan si baby. Tapos ayan po. Baba na agad. Inaayos lang po si baby at uh, kami paalis na.
Sakay ka na ba?
Okay. Ito po yung result ng kay babyng potassium. Oh, ay normal na. five point four zero, oh, ah. five point hanggang five point five zero.
Nung ano po ay five point seven zero mama, malaki po ang ina.
Oo, kahapon. Ah.
Oo, ay...
Talagang gatas ng ina ang gamot.
Aanuhin na lang, uubusin na lang yung antibiotic.
Ubusin na lang yung antibiotic. Yan naman po ay hanggang bukas na lang. Yan, thank you Lord. At sana po ituloy-tuloy na ang paggaling uh, ni baby. Pauwi na po ulit kami.
Ayan po, at nandito na kami. Nandito na ulit. Babaan time na. Nagising na si Emilio.
Yes, Emilio.
Andres!
Nasa lubong ay
Nasa lubong si Andres. <laughs>
Aba.
Okay na ang result ng kay Babing Potassium. Thank you, Lord. Thank you po. Nakauwi na po kami sa bahay.
Oo.
Nasa lubong si Andres. Halika, Andres, dali.
Ang bigat pala. Ah,
Aba, abala. <laughs> Lalayas na si Andres. Halika na.
oh.
May pasalubong ang tita.
Aba.
Oh, yung favorite.
Ah, ayaw. Wow!
Wow!
Wow! Thank you po. Sabi mo, thank you po. Thank you po.
Sarap, Andres.
Ni Andres.
Favorite ni Andres yun.
Si Andres ang nagwagi.
<laughs>
Thank you po.
Sarap.
Say, say thank you.
Say thank you.
Oh.
No, <laughs> suplado effect.
<laughs> Alam na binibidyo yo.
<laughs>
May emotion.
Bye.
Ayan po si baby, katatapos dumede. Pinapadighay muna po. Baby! Wow. Maigi pa si baby. Tulog ng tulog, mabilis lalaki. Thank you po sa inyo, sa lahat ng nag-pray. Para kay baby.